Guys, welcome to my vlog! Charat! Ayan, medyo pasaya natin ngayon ang voice over natin for today's video dahil nga napapansin ko, parang ang lungkot naman ang voice over ko. Parang broken hearted tulad na di mo maintindihan. Char! <laughs> Para sa kaalaman ng ating mga viewers, oh! <laughs> Char! Namili nga kami pala ng mga bulaklak na ilalagay ko dito sa vase na to. Para hindi naman malungkot ang buhay niya. Para lalo maging chapsoy itong bahay namin. Kapag sabi kasi sa comment section ng vlog ko na nga itong living room namin, na chapsoy nga daw yung bahay namin. Kaya lalo, lalo pa natin gawing chapsoy. Ayan. Well, I love chapsoy. Alam nyo guys, wala naman talaga akong alam sa pagdi-design dito sa bahay. Kung ano lang yung magustuhan ko at saka kung ano yung magpapasaya ko, yun yung ginagawa ko. Kaya sa susunod na vlog ko, ipapaliwanag ko sa inyo bakit ganito yung ang aming living room. Actually, hindi ko naman kailangan pala magpaliwanag sa inyo kasi living room naman namin ito. Tsaka, i-design ko siya kung anong gusto ko. Pero, para sa kaalaman na lang ng lahat. And F Y I lang po, hindi ako nagagalit dun sa nag-comment na chopsuey yung bahay namin. Kasi may karapatan naman siya mag-comment kung anong gusto niya. Basta wag lang below the belt ha. Kapag below the belt na kasi masakit turn. Oh, di ba? <laughs> So instead nga na fresh flower ang ilagay ko dito, bumili na lang ako ng mga fake flowers para naman pang matagalan. Ang importante ay malagyan talaga ito kasi kung bakante nga siya, ang pangit din naman di ba tingnan. Basta nilagay-lagay ko lang yan dyan, in-arrange-arrange ko lang. Pero di ko alam kung maganda ba talaga siya o hindi. Basta gusto ko talaga may flower dito sa bandang gilid. And then, bumili na rin ako syempre ng mga indoor plants na talagang totoong halaman para mas nakakasyala talaga sa living room. At dito nga ako lagi namimili ng mga halaman ko. Kaya kung gusto nyo rin bumili ng mga halaman, ay dito na kayo pumunta kay ate. Sobrang babait nila. Kung tutuusin nga, di ba, dapat ako na lang talaga ang magre-repot niyan. Kasi actually guys, nakalagay yan sa ibang paso. Sabi ko sa kanila, bibilhin ko basta i-repot nila. So niripat na nga nila kasi tamad nga ako magripat guys. Tapos nilinisan na rin nila yung pagpapatungan. Ayun na nga. And then ito na nga yung naging resulta. Tingnan nyo, di ba? Ang ganda-ganda niya na. Ang syala-syala, di ba? Excited na excited na talaga ako kung saan ko ilalagay ito sa living room. Pero hindi ko pa alam kung saang part. Pero mamaya, malalaman ko rin yan kapag ka naiuwi na namin sa bahay. Kaya kapag gusto nyo ng mga halaman, punta na lang kayo dito. Actually, located sila sa San Manuel. Sobrang bait nila guys. Tapos talagang ma-entertain sila sa kanilang mga customer. At ito ang name ng kanilang tindahan guys. Along the highway lang yan siya. Pagaling ka po sa Masway, parang sa unahan lang ng Masway, ganun. So ayan na nga siya guys. Pagkatapos maripat, ang ganda na diba? Pero mas gwapo itong nasa gilid, char. <laughs> Alam niyo, sobrang bigat niyan. Kaya iniisip ko, paano kaya namin ito bubuhatin pag ibababa na namin sa sakyan? Ang asawa ko kasi ay medyo nahihirapan na magbuhat ng mabigat kasi nga, di ba, may sakit siya sa puso. Pero sabi niya naman, eh, kayang-kaya naman daw namin buhatin yan mamaya kapag ibababa. Actually, nag-offer nga sila ate na sabi niya sa akin, eh, sasama na lang nga daw sila para daw may magbaba doon sa bahay. Pero sabi ko, huwag naman, nakakahiya na, sobra-sobra na. Kasi talaga ang bait nila, sobra. Tapos alam mo, hindi sila yung kapag ka, yung bumili ka, pagkatapos bumili ba, ah, bahala ka dyan, ganun. Sa kanila talaga, in-arrange nila yan dyan sa sasakyan. Para, tapos alam mo yun, talagang Nilalagyan nila ng mga sapin yan para daw hindi maguntugan, para daw hindi masira, mga hindi magasgasan, alam mo yun. Sobrang maalaga sila sa customer nila, kaya naman lagi akong bumabalik-balik sa kanila kapag ka may gusto akong bilhin. Nandito na nga pala kami guys sa bahay, binababa na nga namin yung paglalagyan ng mga halaman. Inaalala ko talaga yung asawa ko dyan kasi baka hindi niya kayanin ba dahil medyo may kabigatan nga ito at semento nga ito guys. Pero sabi naman daw niya, ikakayanin naman daw niyang magbuhat. Bago pa nga kasi kami pumunta doon sa bilihan ng mga halaman, sabi niya nga ay nahihilo daw siya. Kasi nga yung asawa ko kapag nagbubuhat nga ng mabigat na mga bagay ay namamanhid talaga yung kaliwang kamay niya. Tapos konektado yun sa puso niya. Sobrang init pa naman ng panahon, kaya inaalala ko baka mamaya kung anong mangyari sa kanya kasi nga 'di ba, grabing init talaga ngayon. So naipasok na nga pala namin yung pagpapatungan ng mga halaman, kaya ngayon naman ang bibitbitin namin itong mga halaman na mismo. Ito talagang halaman na ito ay may kabigatan, halos hindi ko nga yan mahila kasi nga may mga bato tapos syempre may mga lupa. Kaya nga sabi ko sa kanila, itulungan nila akong hilain dahil talagang naman sobrang bigat talaga niya. Nakakaubos ng energy talaga ito guys. Pero sige lang, carry lang para sa living room, para sa pagpapaganda, o diba? Yan yung sinasabing tiis ganda. Kahit na mahirap, okay lang, carry lang. At alam niyo, yung unang binuhat namin, ah, grabing bigat yan. Tapos pareho pa kaming babae na nagbubuhat. Kasi nga si daddy pinagpahinga ko na dahil pagkatapos namin magbuhat ng mga pagpapatungan, sumakit na talaga yung kaliwang braso niya. Kaya sabi ko kami na lang, kaya na namin to. Pero grabe guys, buti na lang hindi namin na ibagsak yan. Ang laki kasi niyan, yung lalagyanan niya para na siyang planggana. Tingin ko nabawasan ng mga ilang gramo dyan yung taba ko. Char, natunaw sa kakabuhat. <laughs> Ang init-init pa, tapos magbubuhat ka ng ganyan kabigat. Grabe talaga yung aking pagod dyan at saka yung pawis ko. Prioritization ko yan, ginusto ko yan eh. <laughs> Kaya lumalaki talaga yung aking mga braso guys dahil sa pagbubuhat ng mga ganyan. Char! <laughs> Hindi ang totoo, sa pagbubuhat talaga ng relasyon. <laughs> So yun na yan na, ibaba na nga namin guys yung unang halaman. So ito na naman yung isa. Buti na lang nga ito yung isa guys. Kaya medyo magaan-gaan ito kasi nga hindi siya talaga purong lupa yung laman niya. Hinaluan kasi ito ng parang mga bunot ba yun? Bunot ng nyog yun. Kaya medyo magaan-gaan siya. Pagkatapos, bukod sa magaan na nga yan siya, nung binuhat na nga namin yan, eh tinulungan din kami ng asawa ko.
Nakainom na kasi siya ng gamot niya, kaya sabi niya ay pwede na naman daw siya uli magbuhat. Tinanong ko nga siya kung sure na ba siya, baka mamaya sumakit na naman ang braso, sabi niya ay wala naman daw problema, basta nakainom siya ng gamot ay mawawala na raw yung pamamanhid ng kanyang braso. Sabi ko nga para hindi kami mahirapan, eh tatlo na kami magbubuhat para mas magaan-gaan. O, di ba kapag tulong-tulong, hindi gagaan talaga yung trabaho. Kaya naman, for the go, ah, kamangyan yan. <laughs> Alam niyo, yung pag-voice over talaga ni Kamangyan ay talagang gustong-gusto ko. Hindi nakaka-boring ito voice over ko, minsan nakaka-boring. Eh, bahala na kayo, panoorin niyo na lang, bahala na kayo magtiis ha. <laughs> Intindihin nyo na lang si Mommy G nyo kung paano mag-voice over. Basta importante na ipapahayag ko yung aking kagustuhan. Oh, pahayag yun. <laughs> Tagalog na Tagalog. So ayan na nga, nilagay na namin lahat dito sa lalagyanan niya yung mga halaman at nakapwesto na nga ng maganda. O, di ba? Parang may garden sa loob ng bahay. Char, isang piraso garden. <laughs> So siya nga pala sa katapusan ay mamimili ako ng lima katao na bibigyan ko ng tagwa one kyaw. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share itong ating video. Yun lang.